Gray scrub suit ang kadalasang uniform dito sa mansyon. At hindi ko maintindihan kung bakit hindi ko maalis-alis ang tingin dito. Parang ang nice nitong tingnan. Gayong halos natakpan naman nitong buo nitong katawan. Normal na pananamit lang ito kung tutuusin ng mga nakakahalubilo kong kasambahay namin. Pero hindi ko maintindihan kung bakit parang ang ganda niyang tingnan ngayon. Mas maganda siguro itong tingnan kung magsusuot ito ng iba pang damit. Ipinilig ko ang aking ulo para bumalik ako sa huwisyo. Kay aga-aga kung anong naiisip ko. Hindi ako dapat humanga sa isang kasambahay namin. Lalo na kung tatanga-tanga at mukhang walang pinag-aralan. Saktong binuksan na ng driver ang hulihang bahagi ng sasakyan nang lumapit ako sa kanila. Aktong bubuhatin na nila ang kanilang pinamili nang maagaw ko ang atensyon nila. Good morning, Sir Rafael. Pasensya na po, medyo malansa tong mga dala namin. Agad na bati sa akin ni Manang Isme. Narinig ko din na binati ako ng driver. Tango lang ang naging sagot ko sa kanila. Pagkatapos ay muli kong tinitigan ang bagong kasambahay. Agad kong napansin ang bahagyang pag-iwas sa akin nito. Mukhang natakot ito sa presensya ko. Hindi ko maiwasan na mapataas ang kilay. Ang aga niyo naman, Manang. Wika ko na lang dito para naman may maisagot ako sa pagbati nito. Nako, kagabi pa ibinigay ng mami mo ang mga listahan na dapat bilhin ngayon. Alam mo naman na paborito ng mga kapatid mong seafoods. Kaya itong nangunguna sa ihahanda ngayong araw. Sagot nito. Tumango na lang ako at binalingan ng tingin ang kanilang pinamili. Mukhang madami nga at talo pa namin ang may malaking handaan na magaganap sa mansyon. Sige, ipasok niyo na sa loob. Baka kumalat pang amoy niyan dito sa labas. Wika ko. Agad naman silang tumalima at tumulong na din ang driver sa pagbubuhat ng kanilang pinamili. Nasundan ko na lang ng tingin ang kanilang pagtalikod sa akin. Ngayon ko lang din napansin na hindi man lang ako binati ni Veronica. Iwas na iwas din itong tumingin sa akin. Veronica's POV. Madaling araw pa lang ay pareho na kaming gising ni Manang Isme. Isasama niya daw ako para mamili ng seafood sa fish market. Yun daw kasi ang nangunguna na gustong kainin ng mga anak ni Madam Marian. Kaya naman agad akong naligo at isinuot kong bigay nitong uniform. Natuwa naman ako sa naging itsura ko. Sakto lang sa akin ang sukat at pakiramdam ko mas komportable kapag itong isusuot ko. Mabuti na din at may uniform kami dito sa mansyon dahil iilang piraso lang naman ang dala kong damit. Isa pa mga luma na yon at nakakahiya ng isuot.
Alam na ni Manang Esme kung anong bibilhin. Kaya hindi na din naman kami nagtagal pa sa fish market. Bumili ito ng crabs, hipon at malalaking isda. Nakakalula palang presyo ng bilihin dito sa Manila. Wala pa halos sa kalahati ng presyo dun sa amin. Binabarat pa minsan ng mga mayayamang negosyante ang mga huli ng maliliit na mangingisda. Kagaya sa mga magulang ko. Samantalang pagdating pala dito sa Manila, halos ilang daang porsyento na ang patong. Veronica, basta iwasan mo lang magkamali sa trabaho. Magiging maayos din ang buhay mo sa mansyon. Sa nasabi ko na mababait ang amo natin, maliban lang kay Sir Rafael. Agad akong napatingin kay Nanay Esme nang magsalita ito. Ganun po ba? Hayaan niyo po, Manang. Gagawin ko po lahat ng makakaya ko para matutunan agad ang mga trabahong nakaatang sa akin. Nakangiti kong sagot. Nakangiti naman itong tumitig sa akin. Bakit nga pala pagiging katulong ang inaplayan mo? Pwede ka namang maging sales lady sa mga malls o di kaya maging crew sa mga fast food. At least kapag doon ka magtatrabaho, mas marami kang makikilalang kaibigan. Pwede ka pang makapamasyal kapag tapos na ang oras ng trabaho mo. Baka sa pagtataka sa boses na tanong nito, natigilan naman ako. Hindi po kasi ako pwede doon, Manang. Hindi po ako nakatapos. Nahihiya akong sagot habang nakayuko. Sandaling natigilan si Manang Isme bago muling nagsalita. Hindi ka nakatapos, pero nakapag-grade 1 ka naman, di ba? Tanong nito. Nahihiya akong tumango. Opo, kaya lang hanggang grade 4 lang po. Hindi po kasi ako nakakapasok ng school kapag sumasama si nanay kay tatay sa dagat. Walang mag-aalaga sa mga maliliit ko pang kapatid. Malungkot kong sagot. Hindi ko na naman mapigilan ang maluha habang inaalala ko ang kagustuhan kong makapag-aral noon. Kaya lang ipinanganak akong mahirap, kaya hindi ako nabigyan ng pagkakataon na makapagpatuloy sa pag-aaral kahit na gusto ko. Ganun ba? Naku, kawawa ka naman pala. Ang gandang bata mo pa naman sana. At malayong mararating mo kung nakapag-aral ka. Nakangiting sagot ni Manang. Kaya nga po masaya ako dahil natanggap ako sa mansyon. Kahit papano kikita na ako ng pera at makakapagpadala na ako sa amin. Sagot ko. Agad namang napatango si Manang at hindi na ito umimik pa. Namalayan ko na lang na tumigil ng sinasakyan naming kotse sa tapat ng mansyon. Agad na bumaba si Manang Esme kaya sumunod na din ako dito.
Akmang kukunin na namin ang mga pinamili namin sa likod ng kotse. Nang mapansin ko ang paglapit ng isang tao na gusto ko sanang iwasan, si Sir Rafael. Parang gusto kong magtago dito dahil natatakot akong baka sungitan na naman ako nito. Seryoso pa naman ang kanyang mukha habang nakatitig sa akin. Narinig ko pa ang pagbati ni Manang at ng driver dito. Dahil sa nerbiyos, hindi na ako nagsalita pa at nakayuko lang akong nakatayo sa likuran ni Manang habang nakikipag-usap ito kay Sir Rafael. At nang sabihin nito na pwede na namin ipasok ang pinamili namin, ay parang may pakpak ang mga paa ko. Agad kong kinuha ang ilang supot at nagmamadaling naglakad papasok ng mansyon. Dumadagundong ang dibdib ko sa matinding kaba. Ikaw talagang bata ka. Hindi mo man lang binati si Sir Rafael. Sa susunod, huwag mong kalimutan na magbigay galang sa kanya, ha? Buti na lang at mukhang maganda ang gising niya at hindi ka nasigawan. Agad na wika ni Manang nang makarating kami ng kusina. Sorry po, Manang. Nagulat lang po kasi ako pagkakita ko kay Sir Rafael. Ang aga niya po pala kung gumising. Sagot ko.
Minsan maaga yan nagigising si Sir Rafael. Mahilig kasi yan mag-jogging sa labas ng mansyon.
Sabat naman ng driver na nag-uumpisa ng magtimpla ng kape.
Pero hayaan mo, minsan lang na naglalagi yan si Sir dito sa mansyon. Sila Madam Marian at Sir Gio lang talagang palagi nating makakasama dito. Kaya mag-relax ka lang. Huwag kang matakot dahil mabait sila.
Sagot naman ni Manang Esme. Para naman akong nabunutan ng tinik.
Hindi din siguro. Papalitan na ni Sir Rafael si Sir Christian sa posisyon nito. Gusto na ni Sir Gio na dito na muna maglalagi sa mansyon si Sir Rafael habang pinag-aaralan niyang pamamalakad sa kumpanya. Akong magiging driver niya kaya alam kong dito na siya uuwi araw-araw.
Sabat naman ng driver na si Mang Jerry. Lalo tuloy akong kinabahan sa sinabi nito. Talaga? Hindi ko yata alam yan ah. Sagot naman ni Manang.
Hindi mo talaga alam kasi nandito ka lang naman sa loob. Ako kaya ang kasama nila sir sa resort. At yan ang naririnig ko sa usapan nila.
Sagot naman ni Mang Jerry. Hindi ko alam na madaldal pala ito. Tahimik lang kasi ito kanina.
Ay kung ganon dapat pala pagsabihan ko ang mga kasambahay. Mukhang marami na naman ang iiyak nito.
Sagot ni Manang. Pagkatapos ay tumitig ito sa akin.
Sa hardin ka daw maa-assign, Veronica. Sa susunod na araw na kita tuturuan sa mga gagawin mo doon. Sa ngayon tumulong ka muna dito sa kusina dahil magiging abala tayo ngayon at bukas. Huwag kang matakot. Akong bahala sa'yo.
Wika ni Manang Isme sa akin. Tumango naman ako.
Sa ngayon magkape ka muna, may tinapay na din dyan. Mamaya lang ng kaunti nandito na din yung iba pang mga trabahador. Magiging abala na ang lahat kaya ihanda mo ang sarili mo.
Wika ni Manang. Agad naman akong kumuha ng baso at nag-umpisa ng magtimpla ng kape. Nasa kalagitnaan na kami ng paghigop ng kape nang may narinig kaming malakas na boses.
Hello everyone! Good morning!
Masiglang wika ng boses ng lalaki. Sabay pa kaming napatingin sa pintuan ng kusina. Agad na iniluwa ang makisig na mukha ng lalaking apo ni Ma'am Marian na si Elijah. Nakangiti ito habang palapit sa kinaroroonan namin.
Good morning, sir.
Magkasabay na bati ni Manang at Manong. Hindi na ako nakasabay sa kanila dahil nagulat ako sa biglang pagsulpot nito. Isa pa agad kong napansin ang pagtitig nito sa akin kasabay ng pagngiti. Good morning, sir. Bati ko na lang din sabay yuko.
Wow, ang ganda niya Manang, no? Parang crush ko na tuloy siya.
Nakangiti nitong wika sabay lapit sa akin. Agad naman ako nakaramdam ng hiya sabay yuko.
Naku, si Sir Elijah talaga. Huwag mong biruin ng ganyan si Veronica. Bago lang yan dito at isa pa bata pa yan.
Agad naman nasabat ni Manang. Napahalakhak naman si Elijah bago sumagot.
Bakit? Ilang taon na ba siya? Veronica, right? Ilang taon ka na? Huwag kang mahiya sa akin. Hindi ako katulad sa uncle na parang laging galit sa mga kasambahay. Mabait ako at pwede mo akong gawing kaibigan.
Tatawa-tawa nitong wika.
18 pa lang siya, Elijah.
Sagot ni Manang. Muli itong tumawa.
Bakit ikaw ang sumasagot, Manang? Si Veronica ang gusto kong kausapin. Huwag niyang sabihin nahihiya siya sa kapugian ko.
Tumatawang wika ni Elijah. Lalo naman akong nakaramdam ng hiya. Ganito ba talaga siya sa mga kasambahay? Parang ang bilis niyang makapalagayan ng loob.
Naku, ewan ko sa yung bata ka. Huwag mo munang kausapin si Veronica dahil naninibago pa yan.
Sagot ulit ni Manang. Pagkatapos binalingan ako nito.
Parating na si Maricar. Tulungan mo siyang ayusin ang mga kubyerto sa dining area. Tuturuan ka din niya sa mga dapat mong gawin doon. Parating na ang tagaluto at ilang sandali na lang mag-uumpisa na yung magluto ng breakfast nila Madam at Sir.
Wika nito, agad ko namang sinipat ang relo na nakakabit dito sa loob ng kusina. Halos 6:00 pa lang ng umaga.
Sa ngayon, palitan mo muna ang suot mong uniform. Galing pala tayo sa labas at kailangan lagi tayo nagpapalit ng uniform kapag nandito tayo sa loob ng mansyon. Huwag kang magtagal, Veronica.
Muling wika ni Manang. Agad naman akong tumayo at umalis na. Hindi ko na sinulyapan pa si Sir Elijah dahil nahihiya talaga ako dito. Mabilis kong pinalitan ang uniform ko at agad na bumalik ng kusina.
Naabutan ko ng tagaluto na abala sa paghahalo ng kanyang niluluto. Mabilis naman akong niyaya ni Ate Maricar para pumunta sa dining area. First time kong pumasok dito at namangha ako sa nakita. Ang lawak ng buong paligid at ang haba ng kanilang lamesa. Gaano ba kalaki ang pamilya ng amo namin? Ngayon lang din ako nakakita ng chandelier sa tanang buhay ko. Kumikinang ito na parang isang diamante. Ganito ang table setting nila. Tandaan mo ang lahat ng ituturo ko sa'yo, Veronica, ha? Bawal magkamali sa ganitong sitwasyon. Maselan si Sir Gio, lalo na pagdating sa pag-aayos ng mga kubyertos. Kay Madam Marian naman walang problema. Likas na mabait ang amo natin na babae. Pero syempre nakakahiya pa rin kung hindi maayos ang pagkakalagay natin ng mga kubyertos nila. Kailangan perfect lahat ng trabaho natin dito. Napukaw ako sa pag-iisip nang magsalita si Ate Maricar. Agad naman akong nag-focus sa tinandaan ng mga ginagawa nito. Kailangan kong i-memorize lahat dahil kailangan-kailangan ko ang trabahong ito. Pagkatapos namin mag-ayos ay isa-isa na namin dinala ang mga pagkain na niluto na ng tagaluto papuntang dining area. Kakatapos lang namin ayusin ang lahat nang sabay na pumasok ang aming mga amo na si Madam Marian at ang asawa nitong si Sir Gio. Itong unang pagkakataon na nakita ko si Sir Gio. Dito nga pala talaga nakuha ni Sir Rafael ang itsura niya. At nang bumati si Ate Maricar sabay yuko, nakigaya na din ako. Good morning, Madam, Sir. Halos sabay naming wika. Nakangiti namang tumango si Madam Marian. At isa-isa namang tiningnan ni Sir Gio ang mga nakahain sa lamesa. Ipinaghila pa nitong asawa ng upuan at inalalayan pang maupo. Ganito bang mga mayayaman? Sila nanay at tatay kasi hindi ganito ka-sweet.
Hindi pa ba bumababa ang mga bata?
Tanong ni Sir. Agad namang sumagot si Ate Maricar. Nakita ko po kanina si Sir Elijah, pero si Sir Rafael kababalik lang po galing mag-jogging. Sagot ni Ate Maricar. Tahimik lang akong nakatayo sa tabi nito at nakayuko. Sige, pwede niyo na kaming iiwan. Pakisabi kay Manang Isme na pakainin na lahat ng kasama niyo. Mamayang tanghali ang dating ng mga bata, kaya tulungan niyo ng tagaluto para mapadali ang trabaho. Wika naman ni Madam Marian. Kinalabit ako ni Ate Maricar at sabay na kaming lumabas ng dining area.
Ganyan dito, once na makita nilang kompleto na ang lahat ng kailangan nila sa lamesa, ayaw nilang pinapanood sila ng mga kasambahay na kumain. Halika na, kain na din tayo sa kusina.
Wika ni Ate Maricar. Agad naman akong sumunod dito. Mukhang mabait nga sila Madam Marian at Sir Gio.
Mabilis na lumipas ang mga oras. Abala ang lahat ng mga kasama ko. Itinoka na ako ni Manang na tulungan si Ate Maricar sa dining area. Kami na din ang tagapagdala ng mga pagkain sa dining. Kaya naging abala na din ako. Maayos naman ang samahan namin ng mga kasambahay. Kaya naging magaan ang trabaho. Kakalapag ko lang ng buttered shrimp sa lamesa nang may biglang pumasok. Mag-isa lang ako sa dining area dahil nagpaalam si Ate Maricar na iinom muna ng tubig sa kusina. Wow, daming foods ah! At lahat favorite ko. Bulalas ng babaeng kakapasok lang. Napakaganda nito habang may ngiting nakaguhit sa labi. Well, mukhang pinaghandaan talaga ni Mami ang araw na to. Balita ko nandito din ang babaero nating bunsong kapatid. Sabat ng isa pa. Hindi ko naman maiwasan ang titigan sila. Hindi sila nakakasawang titigan. And who are you? Bago ka ba dito? Baling naman ang naunang dumating na babae sa akin. Nakangiti itong nakatitig sa akin. Nahihiya naman akong napayuko. Baka napansin nito na kanina ko pa sila tinititigan. Isa pa, nakalimutan ko na naman silang batiin. Baka ito yung mga anak ng amo namin. Kahapon lang po ako dumating dito, ma'am. Sagot ko sa mahinang boses. Oh, really? Mabuti naman at kumuha na si Mami ng medyo batang katulong, Ate Mira. Ang alam ko mas gusto niya yung may mga edad na. Wika ulit nito. Hindi ko naman alam ang gagawin ko. Well, mukha naman siyang mabait. No big deals. What's your name nga pala? Sagot ng tinawag na Mira. Veronica po. Sagot ko. Nakangiti naman itong lumapit sa akin. Well, nice to meet you, Veronica. Nice name. Bagay sa maganda mong muka. Wika nito. Lalo tuloy akong nakaramdam ng hiya dito. Kasi kailan pa ba ako naging maganda sa paningin ng ibang tao? Ako nga pala si Miracle at siya naman si Ayan Bella. Don't worry, hindi kami nangangain ng tao kaya huwag kang matakot sa amin. Wika nito. Pagkatapos ay naglakad na ito palabas ng dining area. Naiwan ang babaeng nagngangalang Ayan Bella. You know what? Parang may kamukha ka. Hindi ko lang malaman kung paano pero pakiramdam ko talaga may kakilala akong tao na kamukhang kamukha mo. Wika nito. Nang tingnan ko ito'y titig na titig ito sa akin. Po? Galing po akong probinsya, ma'am. Kakaluwas ko lang po dito sa Manila, 2 linggo nang nakalipas. Sagot ko, titig na titig pa rin ito sa akin at parang minimemorize nitong itsura ko. Hindi ko naman maiwasang magtaka at mapatitig dito. Parang nakita ko na nga din itong si Ma'am Ayan Bella. Agad na nanlaki ang aking mga mata sa isang alaala na pumasok sa isip ko.
Habang nakatitig sa magandang mukha ni Ma'am Ayan Bella, ay biglang dagsa ng realisasyon sa isip ko. Hindi ako maaaring magkamali. Ito ang babae na laging ikinikwento sa akin ni nanay. Ang babaeng minsan niyang naging kaibigan na mapadpad ito sa isla noon. Ang babaeng ilang araw lang daw niyang nakasama pero nagiging mabait ang pagtrato sa kanila. Ma'am, minsan na po ba kayong napadpad sa lugar namin noon? Hindi ko maiwasan na tanong dito. Tumitig naman ito sa akin at parang may inaalala. Marami na akong lugar na napuntahan and isa lang ang sure ko, pamilyar sa akin ang mukha mo. San nga palang probinsya mo? Tanong nito. Sa isla po ng Santa Barbara. Parang nakapunta na po kayo noon, ma'am. Parang kamukha niyo po kasi yung babae sa larawan na nakadisplay sa bahay namin. Sagot ko dito. Saglit itong natigilan at malalim na nag-isip. Pagkatapos ay agad na nanlaki ang mga mata nito at napatitig sa akin. Oh my God! Nakapunta na kami sa lugar na yan. Kasama ko si Mami noon. Agad na bulalas nito at muli akong tinitigan. Hindi ko naman maiwasan ang mapangiti sa isiping ito nga ang babaeng laging bukang bibig ni nanay, si Ma'am Ayan Bella. Kilala mo ba si Venus? Yes, si Venus. Yung naging friend ko sa lugar na yun dati. Bulalas nito, hindi ko maiwasan ang mapangiti sabay tango. Opo, nanay ko po siya. Sagot ko, agad na nanlaki ang mga mata nito sabay lapit sa akin. Pagkatapos ay parang kinikilatis pa ako nito. Hindi ko naman maiwasan ang makaramdam ng hiya dahil sa kanyang ginawa. Talaga? Wow! Ikaw na yung anak niya? Tanong nitong muli. Tumango ako. Sino ang nakatuluyan niya? Grabe, halos ilang years na din ang lumipas. Pero hindi ko pa rin makalimutan ang lugar na yon. Doon kami napadpad ni Mami na naglayas kami. Wika nito, kasabay ng pagtawa, pagkatapos muli akong tinitigan nito. Let's go! Kailangan malaman ni Mami na anak ka pala ng dati kong friend na si Venus. Tiyak na magugulat yon. Alam mo bang gusto namin bumalik sa lugar na yon? Kaya lang naging abala na kami sa pagbalik namin dito sa Manila. Hanggang sa nakalimutan na namin ang planong yon. Wika nito sa akin, sabay hawak sa aking kamay. Agad naman akong nakaramdam ng hiya dahil sa ginawa nito. Naku ma'am, wag na po, nakakahiya po. Sagot ko. Umiling naman ito at hinila pa ako palabas ng dining area. Muli akong namangha sa mga dinaanan namin. Hanggang labas ng bahay at dining pa lang kasi ang nakikita ko dito sa mansyon. Hindi ko akalain na mas maganda pala dito sa loob. Nangingintab ang buong paligid. At kapansin-pansin ang karangyaan sa bawat sulok ng bahay. Diyos ko, sobrang yaman pala talaga ng amo ko. Natatakot tuloy akong umapak sa makintab na sahig. Baka madumihan.
Agad kong napansin na pumasok na kami sa isang malawak na silid. Nandito yata sa loob ang lahat ng miyembro ng pamilya nila Madam. You know what? May bago akong nalaman ngayon. Malakas na wika ni Ma'am Ayan Bella nang makapasok kami. Agad naman napukaw ang aking atensyon at halos lumubog ako sa sobrang hiya nang masilayan kong maraming pares ng mga mata na nakatingin sa gawin namin dalawa ni Ma'am Ayan Bella. Kasama na ditong pares ng mga mata ni Sir Rafael. Agad akong napayuko. Mommy, naaalala mo si Venus, right? Yung magandang teenager dun sa island? Agad na tanong ni Ayan Bella.
Venus who?
Narinig kong tanong ni Sir Rafael. Napalunok ako ng makailang ulit nang ma-realize ko kung gaano kaseryoso ang boses nito. Mukhang naistorbo namin ang seryosong pag-uusap ng buong pamilya. Napansin ko din si Ma'am Mira na nakaupo sa tabi ng isang lalaki. Siguro yun ang kanyang asawa. May mga kabataan din akong nakikita dito sa loob at marahil ay mga anak nila yon. May isang babae din at lalaki na nakaupo sa kabilang bahagi. Lahat sila ay nakatitig sa gawin namin ni Ma'am Ayan Bella na bakas ang pagtataka sa mga mata habang hinihintay ang mga susunod na sasabihin ni Ma'am Ayan Bella. Si Mommy ang kausap ko, Rafael, dahil wala ka pang malay noong mga panahon na yon. Nasa tummy ka pa lang ni Mommy nung time na yon. Sagot ni Ma'am Ayan Bella, nanahimik naman ang masungit kong amo, pero ramdam ko ang talim ng pagkakatitig nito sa akin. So, anong meron sa island na yon? At bakit hawak mo sa kamay si Veronica na akala mo tatakasan ka? Narinig ko namang tanong ni Madam Marian. Bakas ang pagtataka sa boses nito. Mommy, siya ang anak ni Venus, yung friend ko, yung dalagita na lagi mong hinihinga ng mangga noon. Bulalas ni Ma'am Ayan Bella. Napansin kong pagtitig sa akin ni Ma'am Marian tsaka tumango. Wow, small world. Ikaw na ba ang anak ni Venus, iha? Tanong nito. Tumayo pa ito at lumapit sa akin. Nahihiya naman akong tumango. Hindi ko alam kung bakit big deal sa kanilang bagay na yon. Ano ngayon kung anak ako ni Nanay Venus? Wala naman sigurong special doon, di ba? See? Naalala mo yung friend ko na si Venus, me? Hindi ko akalain na may anak na din pala siya. Hindi ako makapaniwala na dito siya mapapadpad sa mansyon. Masayang wika ni Ma'am Ayan Bella. Napayuko naman ako. Kung alam lang nito na kalahating dosenang anak nila nanay at tatay, baka lalo itong mawindang. Hindi ko akalain na minsang nagkaroon ng mayamang kaibigan si nanay.
Anong special doon?
Narinig ko pang sabat ni Rafael. Agad naman itong binalingan ni Ma'am Ayan Bella. Walang special. Masaya lang ako dahil nandito pala sa mansyon ng anak ng kaibigan ko noon. Nakakaramdam tuloy ako ng guilt. Nag-promise pa naman ako sa kanya noon na babalik ako noon sa isla. Kaya lang hindi na nangyari dahil nawala na sa isip ko ang lahat. Sagot ni Ma'am Ayan Bella. Mukhang wala namang pakialam si Sir Rafael. Samantalang ang ibang tao dito sa living room ay wala man lang ipinakitang kahit na anong reaksyon. Parang gusto ko tuloy manliit dahil sa hiya. Ano ba naman itong si Ma'am Ayan Bella? Isang hamak lang naman akong kasambahay dito. Pero kung itrato niya ako para bang napaka-espesyal ko. Baka mamaya matanggal pa ako dahil sa ginawa nito ngayon.
Hindi pa ba tayo kakain? Gutom na ako.
Sagot ulit ni Sir Rafael. Naglakad ito papunta sa kinatatayuan namin ni Ma'am Ayan Bella. Pagkatapos sinipat ako ng tingin. Pagkatapos ay agad itong naglakad palabas ng living room. Mag-uusap tayo, iha. Marami akong gustong itanong sa pamilya mo. Hindi man lang namin nasuklian ang kabaitan ng nanay mo nang naging mga kaibigan ni Ayan Bella sa lugar na yon. Sa maikling panahon na pananatili namin sa islang yon, naging mabait silang kaibigan ni Ayan Bella. Nakangiting wika sa akin ni Madam Marian. Hindi ako nakasagot. Nanatili lang akong nakayuko.